<clears throat> Magandang araw mga kadaniel. Mag-test fire tayo ngayon ng burner na tatlo para sa customer. Kasi may nag-order sa akin, ano lang, burner lang. Kaya titesting ko muna bago ko ipadala sa kanila. Sila yata gagawa ng frame at saka yung chamber. So bali, ititest ko muna yan lahat bago sa kanila ipapadala. Yung oil pala na ginagamit ko, yung marami nagtatanong, hydraulic oil yan, kaya malinaw. Waste hydraulic oil, yung mga sa boom ng truck. Yun oh. Kulay blue na. Okay, okay na yan. Kasi marami nagtatanong na scam daw yung oil ko daw. Yung mga hindi marunong tumingin ng oil, talagang hindi makapagpaniwala. Alam na nila yung oil sa motor at yung mantika. Hindi nila alam yung hydraulic oil. Kaya hindi makapagtiis, hindi makatiis, magko-comment sila. Kaya daw blue flame yung ginagawa ko kasi yung oil ko daw hindi original na oil. Kaya blue flame daw. Alam na lang nila yung sa motor. Mayroon naman akong in-upload dyan na sa motor eh. Yung change oil ko sa motor ko. Ganon din, blue rin ang ano, apoy niya. Kaya pasensya na yung mga nagko-comment dyan na hindi marunong tumingin ng oil. Okay lang yung comment nyo kasi hindi nyo alam kasi yung anong klase yung mga oil eh. Kaya akala nyo scam yung oil ko. Hindi. Kahit punta nyo ako rito sa bahay, papakita ko sa inyo yung oil. Hydraulic oil. Mag-search kayo sa YouTube, hydraulic oil. Kahit use oil na yan, malinaw yan, hindi iitim. Ang maitim lang yung sa motor, sa mga sasakyan. Pero yung sa mga bomb truck, hindi yan umiitim kahit gamit na gamit na yan. Ilang taon pang gamitin yan, hindi yan iitim. Kaya yan ang gamit ko. Kaya malinaw yan. So ayan yung unang ano natin, test fire natin. At ito yung pangalawa. Para yung design lang yan. Kaya lang minsan kasi naiiba yung apoy niya, kaya tinitesting ko pa rin para hindi naman ako mapaya sa bibili.
So yan, pangalawa natin. Bale, tatlong ano yan, burner, nozzle. Yan. Parehong design yan, tapos yung nauna. Yung susunod dyan, ibang design. Maliit na yung ulo niya. Yan o. Kahit anong oil na magamitin natin eh. Eh, yung mantika lang talaga, yung pinagprituan, yung hindi nagbublo agad. Pero magbublo rin, pero hindi gaano. Nakagamit na nga ako ng mantika ng baboy, mantika ng manok. Nagbublo naman. Yan o, scam daw yung oil na yan. Yung mga hindi marunong talaga. Hindi makatiis, magko-comment sila. Parang ano ba sila, hindi makapaniwala ng apoy na yan, no? Original na apoy yan sa hydraulic oil. Kahit naman sa motor, mayroon akong in-upload yan sa motor. Ganon din, yung nag-blue rin. Ewan ko sa kanila kung bakit ganon mga comment nila sa akin. Baka naiinggit lang sila. Hayaan na lang natin sila. Hindi mo naman makilala kung sino-sino kasi hindi naman mga vlogger eh. Mga manonood lang. Alam nyo mga kadaniel, ako nung wala pa akong YouTube, nanonood ako. Kahit may mali dyan, hindi ako nagko-comment na masama para masaktan yung kalooban ng nag-upload na yan. Tinitingnan ko lang kung may mali, eh, hindi ako magko-comment. Kasi nanonood lang naman ako eh. Ano bang karapatan natin para mag-comment ng mali? Kung ayaw mo, huwag ka manood. Di ba? Ganun lang naman yun eh. Siguro ko, ano yun, gumagawa rin ng kalan yun. Hindi lang pinakita yung ano niya, yung channel niya. Hindi niya masubaybayan lahat ng ginagawa ko. Hindi niya magaya, kaya nagagalit, nagko-comment ng mali. <laughs> Sorry ka na lang. Alam niyo sa kalan na to, yung mga gumagawa ng kalan talaga karamihan. Sarili namin eh, sarili natin na ano yan eh, diskarte. Nanonood tayo pero hindi natin ginagaya. Kumukuha tayong idea. Pero sariling isip natin yung a-apply natin sa trabaho natin. Ang daming gumagawa ng kalan de mantika. May mga magaganda talaga, may hindi naman. Hindi gumagaya yan. Nanonood yan pero hindi gagayahin kasi may sariling diskarte yan. Ganun ang tunay na ano, na gumagawa ng mantika. Hindi umaasa sa iba. Maroon nga dyan na nagtatanong eh. Tapos hindi mo nasagot, magagalit. Ano ba yan? Huwag ka na mag-upload, hindi ka naman sumasagot. Kailangan pa ba yun? Nanood ka na nga. Kailangan pa tanungin. Ang gusto mo, gumawa ka ng kalan na hindi gumana yung isip mo, hindi sumakit ulo mo, hindi ka paulit-ulit. Tatanong ka sa amin para i-apply mo sa trabaho mo, sa gawa mo.
Eh kaming mga gumagawa nito, halos nakakailang ulit na kami. Nasasayang yung oras namin, yung materyales namin. Kasi pag pangit, papalitan namin. Panibagong design naman or ano. Pero sila, manonood na lang, tatanong, para gayahin. Pag hindi mo nasagot, nagagalit. Ang gusto nila, gumawa sila, walang kapagod-pagod. Ang tunay talagang gumagawa nito, walang tanong-tanong. Diskarte mo sarili mo. Pag mali, o palitan mo, anong maganda, anong bang magandang design. Oh. Pero yung mga tumatanong na yan, walang utak yan mga yan. Asa na lang. Tapos pag hindi mo nasagot, magagalit pa. Ano ang karapatan nila magalit? Manood kayo kung manood, gayahin nyo kung gayahin. Yan o. Blue flame yan. Yung pangatlo, mas maganda pa yon. O hindi, mas maano yung apoy yon, mas mataas yata. Yan, pangalawang burner, oh. Yan, pangatlo natin. Ang gusto kasi ng iba, pag tumanong, sagutin mo agad. Hindi naman natin lahat na oras hinahawakan yung cellphone natin. Kasi may ginagawa tayo. May time lang na hawak tayo ng cellphone kung mag-upload. Ayan mga kadaniel, yung ano natin, pang tatlong nozzle burner, oh. Ibang parehong design pero medyo maliit lang ulo nito. Kasi gagamitin yata ito ng customer ko para sa D3 na chamber. So ayan, oh, medyo mataas yung ano nito, yung buga talaga. Kahit maliit lang siya. Kaya hindi naman talaga mapare-pareho natin ang gawa natin. Mamaya makikita nyo mas gaganda pa yan pag uminit na talaga yung langis. Pero sa lakas niya, halos parehas lang. Kahit maliit to. O yun. Pagka ganyan yung apoy, mga kadaniel, malakas na yan. Yung wala nang ano, walang yung tuloy-tuloy na.
Yan, dagdagan natin ng langis. Kailangan kasi pag ganun yung apoy, dapat malakas na rin yung langis para tuloy-tuloy yung apoy niya ganyan. Pag nawala ng langis yan, umunti yung langis, bababa yung apoy niyan. Yan oh, lalo pag may kaldero yan, talagang sakop yung puwit ng kaldero niyan, apoy na yan. Mataas oh. So ayan, shout out sa mga lahat na gumagawa ng kalan de mantika at sa aking mga subscriber dyan. Pati na yung mga nagko-comment ng nakakasakit, okay lang. May hangganan naman kayo. Kung gusto nyo gumaya, gumaya na lang kayo. Panoorin nyo. Kahit hindi magsasalita yan, kung makukuha nyo, makukuha nyo yan eh. Yung design pa lang, kahit hindi ko sabihin yung sukat niyan, yung itsura, gayahin nyo. Tapos i-try nyo. Pag medyo hindi makuha yung apoy, palitan nyo. Ganun kami mga gumagawa ng kalan. Ang daming hirap na pinagdadaanan. Mali. Pag mali, palit. Tapos tatanong sila. Wala nang kahirap-hirap, gagawa sila. Tapos yung pagdating ng araw, magyayabang na yon. Siya na mayabang, pero yung knowledge hindi galing sa kanya. Ginaya niya. Kasi nagtatanong pa siya eh. Kung marunong siya gumaya, huwag nang tanong-tanong, manood ka na lang. May ginagawa nga ako ngayon mga kadaniel na yung hindi lumiliyab pag mag-ano yung tubig, malagyan ng tubig. Eh, nakakailang gawa na ako. Dalawa na. Puro palpak. Hanggat sa makuha ko yung tama siguro, hindi ako titigil. Ang daming hirap na dadaanan bago makuha yon. Tapos pag pinalabas ko namang video na yon, sasabihin na naman ng mga iba dyan, hindi kompleto, hindi ko sinasabi kung paano ginawa. <laughs> Para gayahin na naman nila na walang kahirap-hirap. Ay nako. Kanya-kanyang diskarte tayo, maghirap, maghirap din kayo. Huwag asa sa iba. Pare-parehas tayo may pangarap eh, na mga sa buhay, di ba? Huwag tayo manira ng mga YouTuber. So hanggang dito na lang muna mga kadaniel ang aking YouTube, ang aking video na to. Pasensya na kayo kung marami akong hinanakit. Natural na yon para malaman naman ng ano. Sana mapanood ito ng ano, yung nag-comment na ganun. Hindi yan scam. Hydraulic oil ginagamit ko para maintindihan mo. Mag-search ka sa YouTube kung anong mga klase ang oil. <laughs> So, sige, dito na lang.